Ito naman yung ating pangatlo na golden boy mga bossing. Iyan o. Yung pangatlong golden boy po na isasalang natin sa exam mga bossing. Yan o. Halos parehas lang yung sukat na mga bossing. Maganda rin yung mukha mga bossing. Iyan o. Tatlo to sa mga bossing, mga bossing na magkapatid na isali na yung sa exam sa four. Sana mga bossing sa samahan tayo ng swerte mga bossing. Iyon o. Ipasilip ko sa inyo mga bossing. Yung bali walo, walo to sila lahat-lahat mga bossing. Dalawang alternate. Anim yung ipapasok mga bossing sa November four. Iyan o. Sim lang yung mga sukat mga bossing. Pero ito wala masyadong puti sa buntot mga bossing. Yung golden boy ito. Yan. Kunti lang yung puti niya sa buntot. Yan o. Yan. Pero napakagandang mga sukat. Pares-parehas lang yung sukat nila magkapatid. Yan o. Okay, ayos na.